Aquarius, naranasan mo na ba ang isang panaginip na sobrang malinaw, na parang isang senyales? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang panaginip na ito ay hindi lamang isang pansamantalang naiisip, kundi isang sulyap sa hinaharap na naghihintay na magkatotoo? Isipin mong makita ang iyong tadhana na unti-unting nagbubukas sa iyong harapan, kung saan ang lahat ng pinapangarap mo ay mas malapit na kaysa sa inaasahan mo. Ang uniberso ay bumubulong sa iyo, at ngayon, panahon na para makinig. Ito na ang iyong pagkakataon, Aquarius. Huwag mong hayaang mawalan ito dahil ang panaginip na ito ay malapit nang maging katotohanan. Handa ka na bang yakapin ito? Aquarius, ang uniberso ay palaging gumagabay sa iyo kahit sa mga pinakatahimik na sandali. Baka hindi mo pa napapansin, ngunit may mga senyales sa iyong daraanan, mga bulong sa iyong mga panaginip, mga sandaling dumaan lang, at mga kakaibang pagkakataon na nagtuturo sa isang mas malaking layunin. Ngayon, panahon na para magbigay pansin. Ang iyong panaginip ay hindi lamang isang pantasya, ito ay isang mensahe mula sa uniberso na nagsasabing dumating na ang iyong oras. Tulad ng mga alon na dahan-dahan, ngunit malakas ang paggalaw, ang mga pagbabago na paparating sa iyo ay hindi na maiiwasan at handa nang baguhin ang iyong buhay. Magtiwala na ang oras ng uniberso ay perpekto. Ang mga bagay na tila imposible kahapon ay abot kamay mo na ngayon. Ang iyong tadhana ay tinatawag ka, Aquarius, handa ka na bang tumugon? Ang panaginip. Ang panaginip na matagal mong inaasahan. Aquarius, kapag ipinihit mo ang iyong mga mata tuwing gabi, nararamdaman mo ba na may isang bagay na nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga panaginip? Ang mga panaginip na ito ay hindi basta mga random na imahe o mga sandaling dumaan lang, mga mensahe mula sa uniberso, maingat na nilikha upang gabayan ka. Sa kulturang Filipino, pinaniniwalaan na ang mga panaginip ay may malalim na kahulugan. Hindi lamang ito mga guni-guni, kundi may koneksyon sa espiritual na mundo, kung saan nakikipag-usap ang mga ninuno, mga espiritu, at ang uniberso sa atin. Sa Filipino spirituality, madalas tayong humingi ng gabay mula sa ating mga panaginip. Naranasan mo na ba ang panaginip na hindi mo matanggal-tanggal sa iyong isipan, yung pakiramdam mo na tila ito ay tunay, sobrang buhay, at hindi kayang kalimutan? Ang panaginip na yon, Aquarius, ay ang uniberso na nagsisikap na makipag-ugnayan sa iyo. Ito ay isang senyales na may malaking bagay na parating. Baka may mga pattern kang nakikita sa iyong mga panaginip o kaya naman may isang imahe na tumatak sa iyong isipan. Huwag mong ipagwalang bahala ito bilang isang koinsidensya, may kapangyarihan ang mga bisyon na ito. Ang iyong panaginip ay maaaring nag-iwan sa iyo ng isang pakiramdam ng pagkamangha, o kaya naman ay isang pakiramdam ng hindi pagkakasigurado, ngunit parehong mga senyales ito ng isang mas malaking bagay. Sa mga paniniwala ng mga Filipino, ang mga panaginip ay maaaring makita bilang isang babala o isang biyaya, ngunit lagi silang konektado sa mga darating na pangyayari sa iyong buhay. Ipinapakita nila ang mga pagsusumikap ng iyong subconscious na iproseso at ihanda ka para sa mga bagay na mangyayari.
Aquarius, kilala ka sa iyong matinding intuisyon at sa iyong kakayahang makakita ng higit pa sa ibabaw ng mga bagay. Ramdam mo kapag may hindi tama o kapag may sinasabi ang uniberso sa iyo. Ang panaginip na ito na naranasan mo ay hindi lamang isang pagkakataon, ito ay isang paanyaya na makinig ng mabuti sa kung ano ang inaalok ng uniberso. Isang paalala na hindi mo nilalakbay ang landas na ito mag-isa. Ang iyong mga spirit guide, mga ninuno, at ang uniberso ay nagmamasid sa iyo, ipinapadala ang mga mensaheng ito upang gabayan ka sa iyong paglalakbay. Marami sa mga Filipino ang naniniwala na kapag ang isang panaginip ay malakas na mananatili sa iyo pagkatapos magising, mahalaga itong alamin ang kahulugan. Ang iba ay dumadaan pa sa pagpapakahulugan ng panaginip o mga ritual upang matutunan ang kanilang kabuluhan. May isang sinaunang tradisyon sa mga Filipino na isinusulat ang mga panaginip pagkatapos magising, sapagkat pinaniniwalaan na nakakatulong ito upang matuklasan ang mga nakatagong mensahe. Ang mismong pag-alala at pagmumuni-muni sa iyong panaginip ay maaaring magpataas ng kapangyarihan nito. Aquarius, ikaw ay nasa gitna ng isang makapangyarihang pagbabago, at ang panaginip na iyon ay susi upang maunawaan ang mga pagbabagong magaganap sa iyong buhay. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagpapakahulugan ng panaginip, tungkol ito sa pagtitiwala sa proseso. Maaaring pakiramdam mo ay may mga pagdududa tungkol sa mga darating, ngunit tandaan na ang mga pagdududa ay madalas na unang senyales ng isang malalim na pagbabago. Yakapin mo ito. Tulad ng buwan na sumasalamin sa liwanag ng araw, ang iyong panaginip ay sumasalamin sa mga nakatagong katotohanan na malapit mong matutunan sa iyong gising na buhay. Sa kulturang Filipino, mayroon din tayong paniniwala na ang mga panaginip ay konektado sa supernatural na mundo. Marahil may kamag-anak kang pumanaw na nais makipag-ugnayan, o kaya naman ang uniberso mismo ay gumagabay sa iyo patungo sa bagong landas. Ang koneksyon sa pagitan ng mga panaginip at ng espiritual na mundo ay malakas sa mga paniniwala ng mga Filipino, at ito ay isang bagay na hindi mo dapat balewalain, Aquarius. Ang iyong panaginip ay isang sagradong mensahe na magtutulak sa iyo patungo sa iyong tadhana. Naranasan mo na ba ang isang panaginip na parang ipinapakita sa iyo ang hinaharap? Para bang ang harang sa pagitan ng espiritual at pisikal na mundo ay mas manipis sa mga sandaling iyon na nagbibigay sa iyo ng isang sulyap ng darating. Ang panaginip na ito ay hindi lamang tungkol sa kung nasaan ka ngayon, ito ay tungkol sa kung saan ka patungo, at ito ay nagdadala sa iyo patungo sa isang makapangyarihang karanasan. Aquarius, tinatawag ka na ng iyong tadhana, at ito ay binubulong sa iyo sa wika ng iyong mga panaginip. Panahon na upang makinig, magpaliwanag, at maniwala. Ang pagkagising. Kapag ang panaginip ay nagsisimulang maging katotohanan. Aquarius, kapag ang isang panaginip ay nagsimulang mag-echo sa iyong gising na buhay, doon magsisimula ang tunay na paggising. Nagsisimula ito ng tahimik, halos walang ingay, tulad ng araw na sumisikat ng hindi humihingi ng permiso. Isang araw, mapapansin mo na may kakaibang nararamdaman.
Ang hangin sa iyong paligid ay tila mas mabigat ng kahulugan. Ang iyong intuisyon ay nagiging mas matalim. At bigla, ang mga bagay na dati mong ipinagwawalang bahala ay nagsisimulang magkakahulugan. Hindi ito isang koinsidensya. Ito ay paggising. Sa Filipino spirituality, may malalim na paniniwala na walang nangyayari ng walang dahilan. Bawat senyales, bawat pagbabago, bawat biglaang pagka-realize ay itinuturing na pahiwatig, isang banal na paalala. At Aquarius, ang iyong buhay ay papasok sa isang sandali kung saan ang mga pahiwatig na ito ay hindi na mga bulong, naging malinaw na mga mensahe mula sa uniberso. Ang iyong paggising ay magsisimula sa sandaling tumigil ka sa pagpapalampas ng iyong panaginip bilang isang panaginip lang. Kapag nagsimula kang kilalanin na ang iyong mga bisyon, mga senyales, at mga nararamdaman ay bahagi ng isang mas malaking mapa na nagdadala sa iyo patungo sa iyong tadhana. Baka napansin mo na ang mga momentong EVU, biglaang kilig, synchronized na mga numero, paulit-ulit na panaginip, o hindi inaasahang mga pagkikita. Lahat ito ay konektado. Lahat ito ay mga signal. Ang mga Filipino ay laging naniniwala sa espiritual na oras, tamang oras, tamang pagkakataon. At Aquarius, ang iyong oras ay nagbabago. Ang panaginip na iyong naranasan ay ang uniberso na naghahanda ng lupa ng iyong buhay, at ngayon, ang mga binhi ay nagsisimulang magtubo. Ang paggising ay nangyayari sa loob mo bago pa ito mangyari sa iyong paligid. Maaring nakakaramdam ka ng pagkaabala, ngunit ang pagkaabalang ito ay hindi isang pasanin, ito ay ang iyong kaluluwa na humihinga, lumalawak, naghahanda para sa isang pagbabago. Sa kulturang Filipino, marami ang naniniwala na kapag ang isang tao ay malapit ng makaranas ng makapangyarihang pagbabago, ang kanilang espiritu ay nagiging mas sensitibo. Nararamdaman nila ang mga enerhiya ng mas malalim. Nararamdaman nila ang mga layunin ng mas malinaw. Mas nagiging mulat sila sa kung sino ang totoong sumusuporta sa kanila at kung sino ang kumakain ng kanilang lakas. Aquarius, ang iyong enerhiya ay nagigising, at ang paggising na ito ay naggagabay sa iyo upang pakawalan ang mga bagay na hindi nakabilang sa iyong hinaharap. Ang mga tao, mga gawi, mga takot, at mga pagdududa na dating humahadlang sa iyo ay magsisimulang mawala. Hindi ito pagkawala, ito ay paglilinis. Katulad ng paggamit ng mga Filipino ng mga ritual tulad ng Palo Santo, dasal, kandila, asin, at sundo upang linisin ang mga negatibong espiritu at enerhiya, ang uniberso ay nililinis ang iyong landas. Maaari mong simulan ang mapansin ang maliliit na manifestations, isang bagay na iyong pinapangarap na biglang lumitaw, isang mensahe na dumating sa tamang oras, o mga oportunidad na nagbukas na parang mga pintuang hindi mo na kailangang katukin. Ito ay mga senyales na ang iyong panaginip ay nagsisimulang magkatugma sa iyong katotohanan. Ito ang paggising. Ang paniniwala ng mga Filipino sa tamang oras ng Diyos at gabayan ng mga ninuno, pangunahan ng mga ninuno, ay may malaking papel sa yugtong ito. Maraming matatanda ang nagsasabi, kapag hindi ka mapakali, may paparating.
Kapag nakakaramdam ka ng pagkaabala, may mahalagang darating. At Aquarius, ang isang bagay na ito ay paparating na sa iyo ng mas mabilis kaysa sa iyong inaasahan. Isipin ang iyong panaginip bilang isang parola. Kahit na madilim o malabo ang dagat, ang liwanag na iyon ang maggagabay sa iyo. At unti-unti, ang iyong katotohanan ay sumusunod sa liwanag na iyon. Nagsisimula kang marinig ang mga mensahe ng mas malinaw, maaaring sa isang linya ng kanta, isang sandali sa iyong araw, o isang matinding pakiramdam na hindi mo kayang balewalain. Ito ang paggising, ang tulay sa pagitan ng iyong panaginip na mundo at ng iyong totoong mundo. Aquarius, binubuksan ng uniberso ang iyong mga mata. Magsisimula mong makita ang mga bagay na hindi mo nakita noon. Maiintindihan mo ang mga bagay na dati mong kinwestiyon. Makikilala mo ang mga biyaya na nakatago sa mga pagsubok, at mga pagsubok na nakatago sa mga biyaya. Bahagi ito ng iyong espiritual na pag-unlad, isang proseso na malalim na nirerespeto ng mga Filipino. At kapag ang uniberso ay gumising ng isang tao, lalo na ng isang tao na konektado sa espiritual na mundo tulad mo, hindi ka nito ginigising ng walang dahilan. Ginising ka nito upang ihanda ka, to align your heart, your mind, your energy, and your path with the destiny that has always been waiting for you. Ang paggising ay hindi malakas. Hindi ito darating ng may mga paputok. Dumarating ito sa mga tahimik na sandali, sa mga realizations, sa biglaang kaliwanagan, sa malumanay na pagbabago ng enerhiya sa iyong paligid. At Aquarius, ang iyong paggising ay nagsimula na. Ang daan patungo sa hinaharap. Yakapin ang landas ng tadhana. Aquarius, ngayon na ang iyong panaginip ay nagbigay gising sa isang malalim na bahagi ng iyong sarili, oras na upang tahakin ang landas na ipinakita nito sa iyo. Ang uniberso ay patuloy na bumubulong ng mga lihim nito, at ngayon, nasa iyo na ang responsibilidad na makinig. Nararamdaman mo na ba ang paghatak, ang enerhiya na nagbabago sa paligid mo, at ngayon ay hinihiling sa iyo na kumilos? Ang daan na tatahakin mo ay maaaring hindi ganap na malinaw, ngunit dito magsisimula ang tunay na paglalakbay. Itinuturo sa atin ng Filipino spirituality na ang tadhana, kapalaran, ay hindi isang diretsyo at tuwid na linya. Ito ay yumuyuko, lumiligid, at kung minsan ay dumadaan sa mga hindi inaasahang liko. Ngunit ang bawat pagliko ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na sarili, sa iyong tunay na tadhana. Ibinigay na ng uniberso ang susi, ngayon, oras na upang buksan ang pinto. Sa kulturang Filipino, may isang kasabihan, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Ang hindi lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Para sa iyo, Aquarius, nangangahulugan ito na bago ka ganap na magpatuloy sa landas na iyong tatahakin, maglaan ng sandali upang magnilay sa iyong paglalakbay hanggang dito. Unawain ang mga leksyon na nagdala sa iyo dito.
Ang iyong nakaraan, bawat pagpili, bawat pagkakamali, at bawat tagumpay, ang nagdala sa iyo sa eksaktong sandali na ito. Igalang ito, matuto mula dito, at pagkatapos ay magpatuloy. Magtiwala na ang lahat ng nangyari sa iyong buhay hanggang ngayon ay nagdadala sa iyo patungo dito. Kahit ang mga masakit na karanasan ay humubog sa iyo upang maging ikaw na ikaw ngayon. Ang uniberso ay hindi nagsasayang ng anumang enerhiya. Ang lahat ng pinagdaanan mo ay naghanda sa iyo para sa darating na mga bagay. Sinasabi ng pamahiin ng mga Filipino na kung ikaw ay malapit ng magdesisyon ng mahalaga, dapat mong unang konsultahin ang mga senyales sa paligid mo. Hindi lang ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa pakikinig sa uniberso, sa mga banayad na senyales, at mga mensahe na nag-aaligid sa iyo. Aquarius, ang landas patungo sa hinaharap ay hindi nilalayang tahakin ng bulag na pananampalataya, kundi ng may malay na pagtitiwala sa mga senyales. Panatilihing bukas ang iyong mga mata, ang iyong puso ay nakatune in, at ang iyong isipan ay handa para sa mga susunod na hakbang. Maaari mong simulan ang makita ang mga senyales sa mga hindi inaasahang lugar, marahil sa anyo ng mga numero, mga kulay, o kahit sa mga tao na dumadaan sa iyong landas. Sa paniniwala ng mga Filipino, kapag ikaw ay nakaalin sa iyong tunay na layunin, magpapadala ang uniberso ng isignos, mga senyales na naggagabay sa iyong susunod na hakbang. Ito ang iyong pagkakataon upang kumilos, gumawa ng mga desisyon na nakaalin sa pinakamalalim na mga hangarin ng iyong kaluluwa. Aquarius, hindi mo tinatahak ang landas na ito mag-isa. Tandaan mo, ang iyong mga ninuno, ang iyong mga spirit guide, at ang uniberso mismo ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang paniniwala ng mga Filipino sa gabayan ng mga ninuno, ang gabay ng mga ninuno, ay isang makapangyarihang paalala na ang karunungan ng mga nauna sa iyo ay laging naroroon para sa iyo. Kapag may pagdududa, magbalik loob at humingi ng gabay sa pamamagitan ng iyong koneksyon sa banal, sa iyong espiritualidad, at sa iyong puso. Ito ay isang panahon ng malaking pagbabago, at katulad ng anumang pagbabago, magkakaroon ng mga sandali ng pagdududa. Magkakaroon ng mga pagsubok. Maaaring makaramdam ka ng takot, hindi kasiguraduhan, o kabigatan. Ngunit alamin mo ito, ang landas na tinatahak mo ay ang landas na itinadhana mong tahakin. Katulad ng ilog na dumadaloy patungo sa dagat, hindi alintana ang mga hadlang na kinakaharap, ikaw rin ay dumadaloy patungo sa iyong tadhana. Huwag matakot sa hindi alam, Aquarius. Naniniwala ang mga Filipino na ang takot ay mula sa isipan, ang takot ay ipinanganak sa isipan. Kapag nadaanan mo na ang mental na hadlang na iyon, makikita mong hindi lamang ligtas ang landas, kundi ang mga hakbang na ito ay banal na ginagabayan. Makikilala ka ng uniberso sa kalahating daan. Bawat hakbang na tatahakin mo ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa taong itinadhana ka upang maging ikaw.
Itinuturo ng mga ritual ng mga Filipino na kapag ikaw ay nasa isang crossroads, mahalaga ang maghanap ng alignment sa pamamagitan ng mga pisikal na aksyon na nagpapakita ng iyong mga layunin. Ang mga simpleng hakbang tulad ng pagsisindi ng kandila, pagdarasal, o paggawa ng ritual ay makakatulong upang ma-align ang iyong enerhiya sa iyong mga hangarin. Ang mga maliliit at banal na hakbang na ito ay makakatulong upang magpatibay ng iyong mga layunin at magtakda ng yugto para sa manifestation. Aquarius, maglaan ng oras upang likhain ang iyong sariling mga ritual, maging ito man ay pagsisindi ng kandila habang nagme-meditate, pagsusulat ng iyong mga layunin, o simpleng pagtangkilik sa ilang tahimik na sandali ng pasasalamat. Ang mga ritual na ito ay mag-ugnay ng iyong mga hangarin at makakatulong upang manatili kang naka-align sa landas na tatahakin mo. Ang landas patungo sa hinaharap ay tinatawag ka, Aquarius, at hinihiling nito sa iyo na yakapin ang iyong lakas. Yakapin ang pagbabago na darating, magtiwala sa mga senyales na iyong natamo, at alamin na bawat hakbang na tatahakin mo ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na tadhana. Aquarius, dumating na ang panahon upang tahakin ang landas na ito ng may tapang, may pananampalataya, at buong pagkaalam na ang uniberso ay naroroon sa iyong tabi, ginagabayan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Hindi ito isang paglalakbay ng pagiging perpekto, ito ay isang paglalakbay ng pagiging buo. At habang naglalakad ka patungo sa hinaharap, tandaan, ang uniberso ay nilinaw na ang daan para sa iyo. Pagpasok sa iyong tadhana ng may tiwala. Aquarius, napakalayo na ng iyong narating. Pinakinggan mo ang mga panaginip, niyakap ang paggising, at tinahak ang mga unang hakbang patungo sa landas na itinadhana para sa iyo. Ngunit ang paglalakbay na ito ay hindi nagtatapos dito, simula pa lamang ito. Ang uniberso ay patuloy na gumabay sa iyo, tinutulungan ka sa mga hindi nakikitang realm, ipinapakita ang landas, at ngayon, nasa iyo na ang responsibilidad na magpatuloy ng may tiwala. Itinuturo sa atin ng kulturang Filipino na ang kapalaran, tadhana, ay hindi isang tuwid na linya, kundi isang bilog, isang walang katapusang daloy ng enerhiya. Tulad ng ilog na dumadaloy sa mga bundok at lambak, ang iyong tadhana ay liliko, ikot, at magbabago. Ngunit anuman ang pagbabago ng landas, Aquarius, tandaan mo, ikaw ay naka-align sa uniberso, at ang bawat liko, bawat hakbang, ay hakbang patungo sa iyong tunay na sarili. Magtiwala ka na ang uniberso ay nagbigay sa iyo ng lahat ng kailangan mo, lakas, karunungan, at pag-ibig. Naniniwala ang Filipino spirituality na ang tadhana ay isang banal na puwersa, at kapag ito ay iyong tinanggap, naka-align ka sa isang mas mataas na layunin kaysa sa iyong sarili. Ang iyong mga panaginip, ang iyong paggising, at ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay bahagi ng banal na plano. Magtiwala na ikaw ay ginagabayan. Kaya, Aquarius, habang patuloy kang maglalakad, tandaan mo na ang iyong landas ay natatangi, tulad ng iyong sarili. Huwag magmadali o pilitin ito, hayaan mo itong magbukas ng natural.
Manatiling konektado sa mga senyales, manatiling matatag sa iyong pananampalataya, at manatiling bukas sa mga biyayang naghihintay sa iyo. Ang iyong tadhana ay hindi isang malalayong pangarap, ito ay narito na, unti-unting nagbubukas sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Ang paglalakbay ay nagsimula pa lamang, at ang uniberso ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ngayon, oras na para ikaw mismo ang maglakad patungo sa iyong tadhana ng may tiwala, tapang, at pag-ibig.